Oh, hello mga ka-chubby. Eto, ako ay tumalima sa ano, sa mga kasabihan ng mga matatanda na pag-araw daw ng Biyernes at saka raw magmunggo. Eh ngayon, Sabado, so walang kinalaman ng munggo ko ngayon sa araw ng Sabado. Wala kasi akong maisip na ulam. Kagabi, bumili lang, may dumating akong bisita. Bumili lang kami ng inihaw doon sa kanto, buti may nagtitinda na ng inihaw. Bali, ayan. Nilagyan ko siya ng kalabasa kay manamis-tamis. Tapos itong baboy medyo natusta. Kasi niluto ko siya dito sa aming ano, pangmalakasang air fryer. Eh, hindi ko napansin, lumutong na pala siya. Hindi ko na rin siya lalagyan ng ano, hindi ko na rin siya lalagyan ng dahon-dahon. Kasi wala akong mabiling dahon ng ampalaya. Pakuluin lang natin yan. Then mamaya hahanguin na natin. Ayan kachab, kumukulo na siya. Lagyan natin siya ng umami. Lagyan natin siya ng umami. Konti lang. Tikman natin ang ano, kung ano na lasa. Lagyan natin ng konting salt. <clears throat> Sakto lang. Ayan, kachabe, luto na yung ating munggo. Try mo naman mag-subscribe kung gusto mo ring magluto ng munggo ng araw ng Sabado. <laughs> Walang kinalaman sa araw ng Biyernes. Kung gusto mo rin magluto ng munggo sa araw ng Sabado, kung trip mo lang gumaya sa akin, charot. Try mo lang mag-subscribe ka, Chubby. Maraming salamat. Ayun, luto na yung ating gulay na munggo na walang gulay-gulay. Okay na yan. Importante may gulay. Maraming salamat sa panonood ka, Chubby.